Isang araw maaga pa lang nandito ako sa kalsada. Hinatid ko kasi si Aling Regina sa trabaho niya. Alas singko na ng umaga pero bakit ganun ang dilim pa rin? For today's video magluluto nga pala ako ng maskara ng baboy. Napanood ko nga pala to sa Kalina Brothers. Mabuti na lang maaga pa lang bukas na yung talipapa sa amin. Eksakto naman meron pa ditong ulo ng baboy. Maskara lang pala yung kailangan ko dito. Hindi nyo na nga pala kailangan magtanggal ng mga balahibo. Mabuti na lang may torch yung tropa ko. Big big shoutout nga pala sa'yo. Bumili na rin pala ako ng sibuyas at bawang. Kailangan ko rin ng siling labuyo. Kompleto na nga pala ang ingredients ko. Dahil maaga pa pagdating ko sa bahay, natulog muna ako. Hindi nga pala ako nakakatulog na bukas ang ilaw. Kaya naman isang umaga, napasarap ata ang tulog ko. Oras na para magluto. Huhugasan ko muna tong binili ko maskara. Kailangan guys sa pagluluto, kailangan lagi tayo malinis para maiwasan ng cross-contamination. May mga balahibo pa nga pala natira. Hindi mo na kailangan ng torch, kalan lang okay na. Bago iprito guys, kailangan muna pala natin pakuluan. Naglagay na ako ng sibuyas at bawang. Naglagay din pala ako ng pamintang buo at asin. Mga thirty to forty-five minutes nga pala natin itong papakuluan. Habang naghahantay lumambot yung karne, naghiwa na ako ng sibuyas. Ito nga pala yung gagawin nating sausawan. Naglagay din pala ako ng asukal para mag-blend yung lasa. Nawala nga pala sa isip ko yung laurel. Pampatanggal nga pala to ng lansa. After forty-five minutes, tapos na natin pakuluan yung baboy. Para ma-check natin kung malambot na, kailangan natin tuhug-tuhugin ng tinidor. Kailangan muna natin palamigin bago natin iprito. Para mas mabilis lumamig, nilagay ko muna siya sa ref. At para naman maging crispy, tutuhug-tuhugin muna natin siya ng tinidor. Pagkatapos nun, bubudburan natin ng asin. Hihimasin din natin para pumasok yung lasa. Dito magpapainit na ako ng mantika sa kawali. Tapos guys, pwede na natin ilagay yung maskara ng baboy. Kailangan natin takpan para hindi tayo matalsikan ng mantika. Guys, tingnan nyo, grabe, itsura pa lang nakakatakam na. Parang ito na yung napapanood ko sa Facebook at TikTok. At para maging crispy pa yung ating niluluto, kailangan natin siyang banlian ng mantika. Pwede na yung mga ten to twenty minutes. Guys, tingnan nyo, ito na yung finished product natin.
Wow.
O diba parang carbon lang. Hiniwa-hiwa ko na rin pala to para makatikim na. O diba itsura pa lang nakakagutom na. Titikman ko nga pala kung anong lasa. Kailangan ko rin pala mag-plating. Bumili pa ako ng cactus para sa inyo. Char. Yung tenga nga pala ng baboy gagawin nating sisig. Kailangan natin ng sibuyas na puti at pula. Naglagay din pala ako ng siling green at kalamansi. Konting asin at paminta. Masarap din sana to kung may atay na manok. Makakalimutan ba naman ang mayonnaise? Pwede rin pala tayo maglagay ng siling pula, optional lang. Kawali nga pala yung gagawin nating sizzling plate. Limang pisong margarine sapat na. Kailangan lang natin siyang tunawin. Tapos pwede na natin ilagay yung sisig. Grabe, nakakatakam at nakakagutom na. Guys, sino sa inyo ang sisig lover? Dahil ako ang kakain, nilagyan ko ng siling pula. Kung gusto nyo na malasa, pwede nyo lagyan ng magic sarap. Naglagay na rin pala ako ng itlog. O diba parang nasa mamahaling tayong restaurant? Grabe guys, napakabango. Malapit ko na nga pala matikman to. Sa mahilig sa sisig dyan, alam nyo na. So paano guys, kain nga pala tayo. Nagready na nga pala ako ng kanin. Ito nga pala yung tinatawag na crispy maskara. Food trip na naman si Kuya Boy Machonurin nyo.
Guys, alam nyo ba, habang nagbo-voice over ako, tumutulo pa rin ang laway ko. Napakalutong kasi at napakalasa. Tamang-tama lang ang pagkakaluto. I-try naman natin tong sisig na ginawa ko. Gusto ko nga pala sa sisig yung buo ang itlog. Grabe guys, first bite ba lang nararamdaman ko na agad ang anghang. Napakasolid ng lasa at napakalutong ng balat. Perfect na perfect nga pala to sa kanin. Guys, pwedeng pwede nyong gayahin to. Nakuha ko lang din pala to sa TikTok. Sabi nga pala ni Aling Regina, kaka-TikTok mo yan. Char. Grabe guys, napakasolid nito. Goods na goods ang lasa. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! Guys, makikishare nga pala ng video.